Pag-usapan po natin ha, health benefits ng black coffee. O, ano ba, anong benefits ng black coffee? Di ba sinasabi ko, yung kape may positive, may negative. Tingnan natin ilang tasa pwede nyo inumin, anong klaseng kape, ano ba yung black coffee. Pwede ba empty stomach? Kaya ba? O sasakit ang tiyan nyo? Benefits and risks. Pag sinabing black coffee, kape lang. Walang asukal, walang cream, walang sweetener. May tao kaya niyan. Especially kung mabango at malasa talaga yung coffee. Kasi pag ganito, uh, mababa calories, two calories lang. Kasi po bumili, pag bumili tayo ng kape na sa mga coffee shop, nako, three hundred calories yun, four hundred calories. Parang dalawang tasang kanin na yon, two cups of rice na yon, isang kape pa lang. Lalagyan mo ng ice cream, ng cream, eh nakakataba na yun. Pero kung black coffee lang, very healthy yan. Tapos, yung mga antioxidant, mas puro pa. Mas pure na makukuha mo. Hindi katulad ng mga nabibili natin sa mga coffee shop, parang ganito, oh. White chocolate mocha, four hundred seventy calories, grabe. Parang isang malaking hamburger na yan, double cheeseburger na yan. four seventy rin tong caramel mocha, itong mga iba, mga latte, three eighty calories. Eh, ang black coffee, oh, two calories lang, oh, para siyang tsaa. Okay, so makukuha mo pa yung mga antioxidants and benefits niya. So, ano yung mga benepisyo kung black coffee lang? Siyempre, mas gusto natin black lang, imbis na three in one at yung mga iba pa. So, may mga pag-aaral nagpapakita maganda to sa utak, tulad ng Alzheimer's disease. Okay, Alzheimer's, ito yung nagkakaulyanin, dementia, pa nagkakaedad. Nakita nila yung kape parang may tulong sa utak eh. Sa memory, sa Parkinson's, sa Alzheimer's, may tulong siya. Isang pag-aaral nagpapakita, yung umiinom ng three cups in a day, sixty-five percent less magkakaroon ng ulyanin or dementia. Malaking bagay. Kaya lang, yung nasobrahan naman sa kape, yung lumampas sa anim na tasang kape, napasama naman. Pag six cups of or more of coffee, fifty-three percent higher risk naman. So, maganda yung kape pag konti lang, two to three cups, yun ang pinakamaganda. Pag nilampasan mo na, sinobrahan mo na, bad effect na yon sa utak. Pangalawa, sa Parkinson's disease. Pag wala pang Parkinson's disease, mahilig ka sa kape, mukhang bababa ang chance magkaroon ng Parkinson's disease, lalo na kung may lahi kayo ng Parkinson's disease.
Tapos sa mga taong meron ng Parkinson's disease, yung nanginginig yung kamay, shuffling gait, parang blank stare, hindi sila makagalaw maigi, parang nakukuba, pag naglalakad parang matutumba. Pag meron ng Parkinson's tapos pinapainom ng kape, mas gumaganda yung control sa muscles. Mas nakakagalaw sila maigi. So may tulong din. Tingin nila yung caffeine ay may tulong sa tamang dami, mga two to three cups of black coffee in a day. May tulong din ang kape sa liver cirrhosis, di ba? Especially kung black coffee, ha? Hindi yung maraming asukal at matamis, baka mamaya magka-diabetes na yun eh. So, liver cirrhosis, nasisira yung atay, pwede sa alak, pwede sa hepatitis o ibang mga sakit. Pag umiinom ng kape na four cups in a day, eighty percent less chance of liver cirrhosis. Maganda rin yung kape sa mood. O, pinapakita ko muna yung good points, ha, yung mga side effect, mamaya titingnan natin. Tapos titimbangin natin yung benefits ng kape at yung side effects at kung ano babagay sa inyo. Another positive point, improve mood, di ba? Pampagana, pampagising sa umaga, sa tanghali, okay yung kape. Pag sa gabi, wag na masyado kasi matutulog na kayo, baka maka-insomnia. So coffee, pampasaya, pampatalas ng short-term memory at iwas depression. Hindi malulungkot. Sa diabetes, maganda rin yung kape pag black coffee. Okay? Kung black coffee lang, nakakababa ng tsansa ng diabetes. Pero kung meron na kayong diabetes, mataas na blood sugar nyo, syempre hindi na pwede yung maraming asukal, maraming ice cream, whipped cream at yung mga cream, eh, tataas naman yung blood sugar mo. So pag black coffee lang sa diabetes, pwede. Okay? Sa cancer, medyo halo yung pag-aaral. Uh, mix. May pag-aaral nagsasabi ang kape nakakabawas ng breast cancer, colorectal cancer, liver cancer. Kaya lang, marami din pag-aaral nagpapakita, depende sa variety ng coffee, may nakukuha silang masasamang chemical. Merong, katulad nung isa, merong acrylamide na nahahalo siguro sa roasting o sa halaman, sa preparation, possible carcinogenic, nakakataas pa ng cancer. So, hindi natin alam, kaya nga may question mark eh, baka makatulong o baka matsambahan ka hindi magandang kape, makasama pa lalo. Okay? Meron pang vitamin B two and magnesium ang coffee. So, pakita natin, Doc Lisa, pros and cons of coffee consumption. Positive, sinabi ko sa inyo, iwas Parkinson's, iwas Alzheimer, sa diabetes, black coffee, uh, hika, sa stroke, liver cirrhosis, may tulong. Sa memory, may tulong. Kaya lang, may possible bad effect, especially kung mataas yung uh, dose ng kape mo, baka four cups, five cups, six cups, or hindi ka sanay uminom, hindi makatulog sa gabi. Yan, yung iba may auditory hallucination pa. Minsan di na-absorb yung mga vitamins and chemicals. Pwede bumilis ang heart rate, tumaas ang blood pressure. Nakakaihi ng ihi, minsan diuretic, nakaka-yellow ng ipin, nakaka-ulcer sa ibang tao. Tapos tulad nga sinabi ko, may ibang kape na roasting ng beans, may mga cancer-causing properties, hindi natin sigurado. At pag masyadong matapang brewed coffee, sobra taas din yung ano, caffeine content. Tsaka pag nilagyan mo nga ng whipped cream, mocha, sugar, creamer, whole milk, ang taas ng calories. Diba? Kaya nga maganda talaga kung gusto niyo ng kape, black coffee kung kaya niyo yung lasa. So, ang limit natin, around three hundred to four hundred milligrams of caffeine in a day. Depende. Yung ibang tao, like ako, kami ni Doc Lisa, konti lang, nagpapalpitate na kami. So, kung may palpitation, hindi bagay sa atin. So, tatlong tasang kape ang limit ideally. Huwag nang lalampas. Side effect, pag nasobra ng kape, ninenervyos, pinapawisan, hindi makatulog, mabilis heart rate, masakit ang tiyan, nasusuka, GERD, at heartburn. Kasi acidic siya. Ngayon, kung hindi nyo ma- <laughs> ma-take yung lasa ng black coffee lang, masyadong walang lasa, mapait, pero yung iba nasasanay eh. Depende sa black coffee. Pwede mo lagyan ng konting-konting asukal lang, konting gatas lang, hindi yung tatlong kutsarita, hindi yung ganun karami. Nilagyan mo konti para may lasa. Or kung gusto mo ng gatas, pwedeng skim milk or soy milk na lang. Or pwede yung sugar nyo, yung mga artificial sugar. Pa konti-konti, hindi naman masama. Okay? Maraming ways i-enjoy ang coffee. Merong iba nag-ice coffee, may ice cream coffee pa. Pero yan po, maraming klase, black coffee mas maganda. Tapos maraming klaseng kape, maraming variation. Di naman tayo expert dito, pero merong dark, depende maitim, dark roasted, medium, merong light roasted. Sabi nila, yung mga light colored na kape, yung pa daw mas mataas sa caffeine. Okay? So yan na po, yung positive and negative effects. Depende kung bagay sa inyo. Kung worried kayo sa Alzheimer's, Parkinson's, sa memory, sa utak, baka may tulong yung kape. Limit lang natin sa three cups in a day. Salamat po.